Hello ka-umami! Ito naman yung isa sa pinuntahan namin noong nag-camping kami sa bundok ng Petchabun dito sa Thailand. Actually, hindi siya camping dahil natulog po kami sa mga villa at resort. From Phu Thaberg to Khao Kho Mountain ay nasa mahigit kalahating oras ang biyahe at ganito yung daan. Napakaganda din ng weather dahil malamig, maulap-ulap at minsan umaambon-ambon. Pinuntahan namin itong sikat na restaurant dito na 2 years ago pa namin gustong puntahan. Sa maraming cafe and restaurant dito, ito yung napili namin dahil ito yung pinaka nasa tuktok, magandang view at masarap nga daw yung mga pagkain dito. At dito sa dish na ito kami nako-curious at gustong matikman. Ito po yung pata o braised pork na kakainin with plain siopao o tinatawag nilang salapaw. So ito na po siya, napakalaki, may kasamang gulay, fermented cabbage, spicy and sweet na sauce at tikman natin kung masarap nga ba. At nakakatawa dahil wala po kaming idea kung paano ito kainin. Mabuti na lang ay mayroong order yung kabilang table at tinitignan namin sila bago pa kami umorder. <laughs> So ganito nga po yung ginagawa nila. Biniak nila yung salapaw o siopaw, maglalagay ng karne, kaunting sauce at yung sabaw ng braised pork. Tinikman ko at napakasarap naman talaga. Ang kaibahan lang doon sa ating nakasanayan na siopaw asado ay meron itong mga gulay at sweet, sour, and spicy na sauce. Parang weird, di ba? Pero napakasarap naman dahil nagustuhan ko siya agad. Napakalambot ng braised pork. Pinili ko nga dyan yung taba-taba dahil mahilig tayo talaga sa taba. At para na rin matira yung mga laman para sa aking mga anak. Ang presyo naman ay nasa 450 baht, 720 naman sa pesos. At may kasama na po itong tatlong salapaw o siopaw at umorder lang kami ng extra na tatlo pa. At dito ay meron din kaming iba pang mga order, soup at yung parang sweet and sour na isda na napakasarap din. At itong sabaw na tinatawag nilang tom chut kladuk mo na merong mushroom at herbs and spices. Bukod sa napakasarap nitong kanilang sweet and sour na piniritong isda ay napakaganda rin ng presentasyon at napakaraming lahok. Meron itong water chestnut, itong isang klase ng peanut na hindi ko alam kung anong tawag, yung makunat-kunat na mabango, merong mushroom at marami pang iba. At shout out nga pala sa mga na-meet namin na Filipino sa restaurant na yan at hindi ko na po nakuhanan ng pangalan, nakalimutan ko. At pabalik na po kami sa aming villa na tinuluyan, ipapakita ko sa inyo dahil sobrang natuwa din kami. Dito yan sa Chill and View, malapit lang din sa restaurant at 2,500 baht naman per night or 4,000 pesos. Worth it naman dahil napakarami namin, lima po kami at komportable at super nag-enjoy ang mga bata. Sa taas naman ay iba ang design, para lang din yung tinuluyan namin kahapon. Medyo malayo yung pinarkingan at napakaganda ng garden, may mga bulaklak dyan at pwedeng maglakad-lakad habang hini-enjoy mo ang magandang tanawin. At super natuwa na naman ako dahil napakaganda pala sa loob. Pagpasok mo ay merong pintuan para sa inyong tent At merong toilet sa kabila. At ito naman yung gusto talaga namin na parang trampoline at iyan yung ating mga kapitbahay. So mukha po siyang golf ball na malaki. At tuwang-tuwa ang buong family dahil malawak nga at may makikilusan ang mga bata. Hindi rin natatakot na baka mahulog sila dahil malawak yung trampoline. Pwede kang mahiga-higa dyan, magpicnic at maglaro. Diyan nga rin kami nagmukbang ng mga naipost ko na at naipakita ko na sa inyo. Nung una ay nakakatakot, pero kapag once na naupo ka na o nahiga-higa ka na ay hindi na ganun nakakatakot dahil hindi naman siya ganun kataas. Pero yung view, breathtaking at napakaganda. Ito naman yung loob ng golf ball, napakalawak. Merong bed for two at merong bed sa baba na pwedeng higaan ng mga bata. Merong aircon, merong ref na maliit, at kumpleto para ka lang din nasa hotel. Merong maliit na sofa at itong kortina pwede mong buksan ng malaki para kitang-kita pa rin ang view. Sa kabila ay ang pintuan naman ng toilet at shower. So maluwang din, merong heater ang kanilang tubig para kahit maginaw ay pwede kang maligo. Nagpahinga na muna kami dahil mamayang hapon ay may balak na naman puntahan ang aking asawa. Ganyan po kapag nagta-travel kami, hindi naman namin nasusulit yung aming mga tinutuluyan dahil puro labas, puro alis lang din kami. Napaka-adventure po kasi nila, lalong-lalo na ng mga bata. At kung ako lang sana ang tatanungin, ay gusto ko lang matulog at tumunganga sa harap ng mga bundok at mga ulap. Pero dahil hindi naman tayo ang boss, ang masusunod ay yung mga bulilit, kaya for the go. Nakaidlip nga kami dyan dahil umidlip yung aming bunso, kaya sinamantala ko na yung pagkakataon para sabayan siya. Kagising ng bunso ay lumabas na ulit kami para mamasyal at ipapakita ko na lang sa susunod na video yung iba pa namin pinasyalan dahil sobrang haba na. Pagdating sa resort ay naligo na ang mga bata, maaga silang natulog at it's time naman para mag-chill-chill kaming mag-asawa. Ayan. So ayun lang mga kaumami, abangan nyo po ang mga susunod na ganap sa trip namin na ito. At
Kung nagustuhan niyo po ang video, please share. Thank you for watching. Bye!